Mga friends, maaga tayong magluto ng malunggay. Ang gulay ko ay malunggay ngayon. Maraming benefits ang malunggay. Naigamit po ito sa mga ulcer, didikdikin mo lang siya at kakatasin at iinumin ang katas. Marami po itong benefits sa ating katawan, ang malunggay.
Mga di color muna.
Ngayon po ay kami magugulay ng malunggay at para may sustansya ang aming katawan. Magulay po tayo ng malunggay. Huwag po natin kalimutan ang gulay na malunggay, mga friends. Lagi nating, yan, ganyan lang po yung pag naghihimay, mga friends. Hmm. Ganyan po. Malunggay. Sustansya sa ating katawan. Ito po ilalahok namin sa pritong isda. Marami po siyang napapaglahukan. Pwede sa munggo, sa mga isda, sa mga karne. Masarap din po siyang bulanglang, sa mga gulay-gulay. Yan, imimix po natin siya. Ito po ay maganda sa ating pangangatawan, ang malunggay. Maraming gamot. Yan. Kakatasin mo lang siya. Yan po ang buhay ng isang nanay. Magugulay. Gandang umaga po sa lahat, mga